Eh, ano naman namin, yung mission namin ngayon na uh, mahanap yung anak ni Jenie Adventure kasi sobra na pong nag-alala na po yung ina niya. Kagaya ko dati, nawawala yung anak ko. Kaya, okay, ayan mga tol, no. Dito lang po kami sa ano.
Kaya muna kami.
Dito muna kami sa, magpapalipas lang po kami ng ilang oras na.
Sabihin na namin. Wala nang ibang bandido dito.
Uh, para
Dito na lang kami matutulog. Maghanap lang kami ng sasabitan ng duyan.
uh, isa lang man naman yung nakita namin na bandidong nakatalikod sa ano, dinadaanan namin.
Kasi mahirap na gumala pa tayo na gabi na.
Hmm.
Baka mapano pa tayo.
Hmm. Maghanap tayo dyan ng ano, maghanap tayo ng daanan dito para makalabas ka ba.
Ay, medyo malakas na mga tol.
Kasi yung anak ko mga tol, nagproblema naman ng mga tol.
Mga mga po mga tol na makita yung anak ko mga tol.
Kasi gusto na niyang bumalik sa pag-aaral. Kaya sana po na makalabas kami dito ng ligtas, no. Kasi ano naman namin, yung mission namin ngayon na uh, mahanap yung anak ni Jenie Adventure kasi sobra na pong nag-alala na po yung ina niya. Kagaya ko dati, nawawala yung anak ko. Kaya makaiyak-iyak man pero masakit sa dibdib talaga. Mga tol.
Bawal ano, napasasaktan ni Commander Green at gawin pang ano, para, para mas lalong lumakas ang pwersa nila.
Mm. Mm. Buti na lang, uh, buti na lang mga tol no, na yung anak ko naman marunong naman yung uh, mag-ano sa ano, mga bandido. May nagko-comment nga sa akin na
Ano yung anak ko, maliit pa yung anak ko. Hindi pa siya marunong makipaglaban.
pag-aaralin ko daw ng martial arts. Paano naman yung ano, sinong magtuturo sa kanyang martial arts? Sana ma ano tayo, makalabas tayo dito tol.
<coughs> Uh,
Ligtas po tayo makalabas na. Uh, ilang oras lang po, uh,
kaya na kami.
maghanap na po kami ng matutulugan dito kasi uh,
Ano natin lang na ano,
hmm.
Hirap pala pag mawala sa anak.
Oo.
Mawala kung ano gagawin mo, kung ano gagawin mo.
Mm. Mahirap pag ano, malayo ka sa anak mo niya, mag-alala ka na ano nang nangyari na. Paano nang ginagawa nila ni Commander Edwin ba, yung mga alipores. Ako nga yung hindi nakauwi yung anak ko galing sa eskwelahan. Sobra talaga ako nag-alala na. Pero sa ngayon po na nakita ko na yung anak ko, hindi naman kami masyadong nagkal- nagkalayo na. Pero pinoprotektahan po niya yung sarili niya. Marunong po siyang lumaban sa mga alipores na Edwin.
Ayan.
Siguro sa bandang unahan doon, basig may mga kahoy dito ba nga dagko, masabitan natin sunduyan.
Ayan.
Hanap tayo doon.
Hirap ko.
Kasi dito parang ano lang, ma- maliliit yung puno. Pag sabitan natin yan duyan, ma ano pa, mabali.
Hindi natin alam kung saan ang daan.
Oo nga, kasi gabi na. Hindi tayo pwedeng maging kampante dito kasi biglang sumusulpot yung mga alipores ni Edwin.
Ang aswang alipores din mo.
Basta oh, yung, tum- yung nag, ano ka kanina, lumilipad, nagtutunog na ano, nagsigaw, wakwak ba yun?
Wakwak.
Wakwak. Sa Bisaya pa na no?
Ano yun? Aswang yun sa
Oh, aswang.
Suwang.
Bisaya.
Oh, aswang. Oh, dalawa to kanina. Ay, sobrang init na.
Hindi ano.
Wala yung lamok.
Mawala na yung amoy mo.
Sino ba yan si Commander Bagnak?
Yung nag-ano kay Edwin, nag, na-hypnotize, oh.
Nag-hypnotize?
Sobrang lakas ng kapangyarihan si Bagnot.
Kawawa naman talaga si Edwin.
Mm.
Yung sabi sa akin na mabait daw yan.
Mm.
Pero nung hypnotize na, sobrang sama na ngayon.
Dati ma mabait, oh. Mm. Dati mabait yan na laging nagsama kami doon dati. Yung ano, Team S D.
Mm-hmm.
Mm. Mabait yun ah. Nag-ano pa kami, kahit saan kami magpunta, magmumotor kami. Sobrang bait, pero pag naano na siya, na-hypnotize, ayan, doon siya nag ano, oh, naging masama na siya.
Sama na, naging masama na.
Hindi na nga niya kilala na sino si Elektra, yung nililigawan niya dati. Hindi niya alam. Hmm, sobrang tahimik dito, no?
Oo.
Hmm, pero hindi tayo maging kampante kasi baka makita nila tayo ba, kasi may na, ah, nagsusunog tayo, tapos makikita nila tayo, baka aambusin na naman tayo dito.
Oo nga, na, nagtago na tayo.
Mm.
So, huwag kang mag-alala, tatlo naman na tayo.
Mm.
Kaya na natin silang labanan.
Hindi tayo pwedeng mag ano.
Ito, kawayan lang, pwede natin pantali sa kanila.
Mm. Yeah.
Hindi naman tayo pwede magpaputok kasi yan lang sila tabi.
Mm, baka marinig ni ano, marinig nila, maalarma pa yung mga alipuros na din.
Diyan lang sila. Oo. Diyan lang sila sa tabi-tabi.
Mm.
Ito lang yung panlaban natin, yung kawayan. Kasi ito naman itong kawayan nito.
Ah, makita natay makita nun mo na to ba?
Oh.
Kagaya ng lechon. Oh, taas naman yung ano, kawayan.
Yung aswang kanina.
Mm.
Nag-aswang.
Dalawa to kanina.
Dalawa na. Naghahanap yun ng pagkain.
Siguro.
Pero salamat po sa suporta tayo. Hindi, ano ba yun? Ano ito? Alam nila kung ano ito. Mhm. Mhm. Oo. Hmm. Ano kami dito?
Parang mainit na yung ano ko.
Nangyari sa atin.
Diyan lang po si ano.
Huwag ka masyadong mag upo dyan, Budoy, kasi maraming mga alimatok dito. Baka mga
Yan po yung anak ko mga tol.
kapitan ka pa ng alimatok dyan.
Ah, nag-alala na po siya sa ano, pag-aaral niya. Yung si Jenny naman mga tol, no. Yung kasama ko, bag, bagong kasama ko po. Ah, ah, tulungan natin si ano si Jenny sa iyahang ano mission niya na mahanap yung anak niya mga tol. Kaya
Jenie Adventure mga tol.
oh, Jenie Adventure. Kaya tulungan po natin siya na ah, tumaas po yung ano niya, no.
Lumaki ang bahay.
Yung lumaki yung bahay niya kasi maliit pa yun, bago lang po yun siya nag ano. Kay ano, mag shout out muna siguro ako dito. Kay Ma'am Lovely Heart po, no. Shout out sa iyo, Dol. Ah, mag-ingat ka diyan. Kay Ma'am Jess, no. Nandyan sa abroad.
Mga tol,
Ah, Luzon, Visayas, Mindanao, no. Ah, kay Ma'am Beth, ah, shout out sa iyo, Dol. Ah, mag-ingat ka, mag-ingat ka diyan.
Tulong sa akin. Ngayon, hindi kita kami pamilya ko.
Ah, sa ngayon po, ah,
Dapat mo yung araw na pasalamat rin kami.
ah, ipag-pray niyo po kami ngayon ng gabi, no, na walang masamang mangyari sa amin. Ah, lalong-lalo na po, no, sa yung Team S G.
Sa tulong sa akong pamilya sa para lumaki ang bahay ko.
Ah, sana mag, ah, magkita na tayo, idol. Ah, S G C, S G zero one.
At meron ako. At i-share niyo sa akin para malaman ko na hindi anak ko.
Kaya kay ano, Team Pugi. Ah, shout out sa iyo, idol. Kuya Buds.
Pasalamat sa
Ah, shout out sa idol. Kay ano, sa lahat ng Team Pugi po. Ah, shout out sa inyong lahat. Doon po si Jenny sa ano, yung anak ko. Ah, sa ngayon po maghanap po muna kami ng daanan, no, para makalabas po kami.
Malapit na matapos yung pag, ano,
Hmm.
Dapat lang maayos yung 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 tawag dito.
Buti lang mga tol, isang bandido lang ang naka ano dito, nakabantay sa ano apoy. Ah, mga ilang oras po is uh, maghahanap po kami ng daan dito mga tol, no.
Hindi mga parang ano na,
Parang malapit nang maubos yung ano, yung apoy.
inaantok na, inaantok na si Budoy. Sige lang, maghanap tayo ng tutulugan natin mamaya.
Mm.
Na yung malaking puno na matutulugan natin ng mamaya kasi kawawa naman si Budoy, inaantok na. Maubos ng ano, yung ulang ng
Yung mga tol, nag, ano na.
ng ano, buti na lang nakakita kami ng bandido na
Parang nag ano na si Budoy, oh, nakaluhod na.
naantok na yan.
Mm.
Maubos yan, maghanap tayo ng sabi natin kahoy natin. Tanggalin natin ang damo. So baka
Uh, sa ngayon po, no, parang
buti na lang may, may nagsusunog na mawala yung lamig.
malalim na gabi na po.
Kasi may lamig dito sa bundok. Kaya tayo ng ganito. Sobrang lamig dito sa bundok ng ano.
Hmm, ano na, oh, ayan. May lumilipad na ano, ibon. Paniki ba? Oh, ibon o paniki?
Paniki yan.
Oh. Yan po mga tol, no. Uh, ipag-pray niyo po kami ngayong gabi, no, na ligtas po kami makahanap ng daan. Na walang mga bandidong nakaharang.
Yan ay yan ay isang nagdasal sa isang patuloy na
Kasi yung anak ko po is gusto ng ano, makauwi sa bahay namin.
sa
Kasi babalik na daw siya sa ano, sa pag-aaral.
para makalabas kami dito.
At pagkakataon pa kami ng ng buhay at mabalik ito yung anak niya at pwede na anak na si Mary Jane.